Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Nag-ugat ang lahat ng dahil sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte na tinapyas naman ng Kongreso dahil raw sa i-realign nila ito. Inalmahan ng ilang mga kongresista ang nakakalulang confidential fund na hinihingi ng Office of the Vice President. Hindi tinantanan ng mga oposisyon si VP Sara mula Kongreso hanggang Senado na siya namang ikinasama ng loob ng kanyang amang si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa Davao City ay kanyang inupakan ng mga kongresistang na mahiya umano sa kanyang anak.
Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress.
Lumaki ng lumaki ang isyu ng walang prenong binira ng nakakatandang Duterte. Ang dati niyang kaalyadong si House Speaker Martin Romualdez na pinsang buo naman ng kasalukuyang presidenteng si Bongbong Marcos. Hindi rin nakaligtas ang party list congresswoman na si France Castro nang binanatan din ito ni FPRRD.
Pero ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, France. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin. Sabihin mo na sa kanya.
Dahil sa mga banat na yon ng dating presidente ay umalma ang mga nasa Kongreso at kinundina ang mga binitawang salita ng dating presidente. Ang daming nananawagang mga taga-suporta ng oposisyon na kailangan daw masampulan ang maanghang na pananalita ni Rodrigo Duterte. Kaya kailangan na daw itong bigyan ng leksyon sa pamamagitan ng isang asunto. Grave threat ang ikinaso ni ACT Teachers Party List Representative France Castro nitong Martes lang dahil raw sa pananakot na binitawan ni Rodrigo Duterte sa kanya.
Pero ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, France. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin.
Ayon kay Attorney Rico Domingo ng Movement Against Disinformation, dito raw masusubok kung epektibo o hindi ang judicial system ng bansa. Wala na raw immunity si Duterte sa mga kaso dahil sa hindi na ito presidente. Ayon naman kay Senador Bato de la Rosa, isa lamang itong tayutay o figure of speech ang sinabi ni Duterte dahil kilala niya ito noon pa man.
Whatever, kasi sabihin mo si France Castro yun. Eh, kayo France Castro et al. Kayo ang target nito, yung Kuha ninyo yung inyong kaliwa, yung inyong connection sa kaliwa, kailangan maibisto na yan at para mahinto yung panluloko nyo sa taong bayan. Oh, wala man akong nakita ang pinatay niya na tao. Pinatay siguro sa operasyon yung mga lumalaban na mga kuwan, na mga kriminal, lumalaban na mga terorista.
Malayo pa man ang presidential election pero nagkakagulo na ang ilang politiko para gumawa ng kanilang mga diskarte kung paano mapalapit sa mga tao sa pamamagitan ng pagsira o pagpapalabas ng baho ng kanilang posibleng makakalaban sa eleksyon. Sa kaliwat kanang mga korupsyon na ating nababalita ang nangyayari dito sa ating bansa, ay mahirap na nga talaga ang magtiwala na may tsansa pang maayos ang sitwasyon ng Pilipinas dahil kung hindi man mismo ang mga politikong ating ibinoto ang bumibira sa kaban ng gobyerno, ay yun namang mga pinagkakatiwalaan nila na kanilang binigyan ng posisyon sa gobyerno ang siya namang gumagawa ng paraan paano makakulimbat ng pera para sa kanilang mabilis na pagyaman. Pag ganito ang paulit-ulit na nangyayari sa ating bansa, ay mahirap nang umasa sa mga plano at sinasabi ng mga politiko. Ikaw, umaasa ka pa bang may makakaayos pa sa nangyayaring korupsyon sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.